Okay, sir, ah, kumusta yung bilis ninyo? Anong obserbasyon ninyo sa power ho ninyo?
Ah, mahina na nga ako eh. Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya, uh, just to give them an entertainment, medyo para we can have a, a sort of credibility in showing up. Eh, nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa. So, mapansin nyo, eh, matanda na tayo at uh, uh, sabi nga ng trainer ko, mahina na nga ang hangin eh, kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito para uh, makita naman nila na uh, we're serious in this dahil sa ating fundraising ito at uh, ito ay para naman sa mga typhoon and flood victims.
Sir, yung kahapon, pinoproblema natin yung Araneta dahil may concert sa Linggo. May nag-offer, nag-text, may, may text si Senator Lacson na nag-offer daw po ang Solaire North.
Uh, okay, kung, kung ready sila sa venue, I can show up. Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum.
Ah?
Uh, a ring is already being set up there para sa Sunday. So,
Pero parang wala pang reply si ano ah.
ano sa kanya na yan? Whether he shows up or not, uh, may mga sponsors na na nagsabi na magdodonate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at uh, ng baha.
So sir, sa Sunday ng alas nuwebe, nandun siya o wala, pupunta ka doon.
Oh, yes, yes, yes. Kasi kung wala naman siya, eh mag-distribute na lang kami ng ayuda. May mga ayuda kaming naka-ready para dun sa ating mga kababayan.
Sir, totoo bang member ka sa P N P A ng boxing dati?
Ano no?
Member ka sa P N P
Ah, may mga, may mga, may mga sport tayo nung kadete tayo.
Oo nga sir, eh, medyo may kita naman, may- yung agility mo, medyo nagbo-boxing ka talaga ba sir noon? Para alam ng mga nanonood nakikinig sir.
Hindi no? Hindi. Eh, naka-ready lang tayo na. Naging playbook ko eh. Sinusuntok nga namang nakatali ang kamay sa likod eh. <laughs> Kaya yun na lang ang, ang iniisip ko. Laka, lakasan na lang ng loob yan.
Ay, mukhang usap-usapan din ng mga netizens ah. Kaya may kanya-kanya ng pambato yung mga netizens, sir. Usap-usapan na nila.
Uh, that's, that, that's good because uh, it will help uh, drum up the event para mas marami yung sponsor. The more sponsors that we can pull in dito sa event na ito, mas maganda para sa ating mga benepisyaryo.
Sir, may mga nag-pledge na ba na sponsor na willing mag-sponsor ng ano nyo, hanggang twelve rounds?
Yeah, actually meron kasi kaya nga this coming Sunday marami ng mga tao na darating sa uh, Rizal Memorial Coliseum and uh, at nine o'clock. Whether he shows up or not, uh, we will just uh, continue, continue with the distribution of uh, aid sa ating mga kababayan.
Oo nga. So hindi maiwasan sir na talagang may mga batikos, bakit kailangan patulan, bakit kailangan gawin ito, ang daming problema ng bayan. What are your thoughts sir? Ano komento niyo ron?
Well, hindi naman sa patol, ano? There was a challenge made and uh, I just saw an opportunity to raise funds at makatulong sa ating mga kababayan. So I just grab it.
Sir, baka may message ka kay Mayor Bas kay Vice Mayor Baste.
Na wala. Sa ating mga kababayan, ako nagpapasalamat lamang sa kanilang mga interest, sa interest na mga ibinigay dito sa event na ito. At maraming salamat sa mga nagsuporta, sa mga nag-pledge ng ayuda sa ating mga kababayan. Ang pinaka-importante rito, ang ating mga kababayan na magiging benepisyaryo nitong event na ito.
Sir, hanggang Sunday maghihintay ka.
Sir,
Yeah.
Sir, ano yung say ng palasyo? Kasi talagang ginugulo sa social media, sa mga balita, naganda ng balita. Ah, ano yung say ng palasyo?
Tanong nyo na lang sa official spokesperson ng uh, Palasyo. Eh, I, I just cannot speak for Malacanang.
Alright. Sir, may training ka pa? May rounds pa?
Yeah, may mga may mga five rounds pang natitira at uh, medyo.
Five rounds.
Sir, anong difference, sir, sa katawan mo ngayon? Parang anong napansin mong difference?
Pagbabago.
Well, I really need this exercise. I really need this exercise kasi medyo puro lang jogging ang ating ginagawa. Well, eh, ta, kuwan yan eh. Medyo hindi na masyadong ginagamitan ng talent yun eh. Takbo lang ng takbo eh. <laughs> Kaya,
<laughs> Gusto ko.
Pero sir, pareho nakakahi parehong nakakahingal.
Oo.
yeah, yeah, yeah. Obviously, kita niyo, pawis na pawis ako. Yeah. So, we just need to, uh, konting stretching, stretching.
Alright. Alright. Thank you, sir.
Salamat sa inyo. Salamat sa inyo.
Okay.